Ohayo gozaimasu! Si Kanami ang unang nagising. 6 a.m. pa lang, tapos inaantok pa ako, kaya yun, medyo inidlip-idlipan ko pa siya. Pero mga 6:20, bumangon na talaga ako. Ayan, nag-pray, nagbasa ng Bible, nagtingin ng weather, tapos nagtingin ng memories sa Facebook. Tapos, ayan, yung mga sinampay, kung sasampay sa labas, sinampay sa labas. Tapos yung mga titiklupin, binaba, ganyan. Pero dahil medyo malamig pa yung mga sinampay, tuyo naman na siya. Pero sinampay ko pa rin sa labas para mainitan lang. Tapos yung isa dyan, buntot na buntot, <laughs> di ba? Okay, tapos tuwing aakyat kami sa taas sa gabi, may dala kami bag kasi nga lalagay doon yung mga gamit niya, yung mga gatas niya, ganyan. Kaya ayoko talaga may second floor. Gusto ko talaga isang malaking first floor lang, yung talagang pangarap kong bahay. Parehas daw kami ni Mama eh, sabi nila. At yun na nga, nauntog na nga yung isa. Tapos bababa na kami dalawa dahil tulog pa yung dalawa. Bumaba na nga kami. Tapos yun, sinuot ko na yung unan niya para hindi siya nauuntog pa. Puro paharap to yung untog niya. <laughs> Tapos, inilagay ko na yung paborito niya, Miss Rachel, minsan Bebe Finn. Tapos, ayaw sumindi ng lighter, ewan ko dito. Wait, wag kayong ma-overwhelm. Hindi ko ginagawa to lahat araw-araw, pero most of this ginagawa ko talaga, okay? Araw-araw. So, ayan na, naglinis na ako ng ofro. Tapos, isasalin ko na rin yung labahan. Kamot ako ng kamot sa ilong ko kasi uso pa dito yung kafunsyo or allergy. Tapos, ayan, nagbihis na ako ng pambahay. O, wag niyo na panoorin kung paano ako maghilamos at paano ako mag-toothbrush. Charot, <laughs> hindi, kinat ko na nga. Ayan, bagong towel yung gagamitin natin pampunas sa bagong hilamos na mukha. Meanwhile, habang ginagawa ko yung mga yan, pagsilip ko sa camera, basi ka na may busy-busy sa panonood kay Miss Rachel at sa Bebe Finn. Tapos ayun na nga, sa umaga, hinahanda ko na yung mga gamot. Kasi sa umaga umiinom ng gamot. Labas ko na rin yung mga gamit na inaakyat namin sa taas sa gabi. Tapos, nagpakulo ng mainit na tubig para sa gatas ni Kanami. Refill ako ng gatas, tapos sinalansan ko yung mga plato, tapos nilabas ko na yung mga lulutuin ko mamaya. At naghugas na ako ng plato, yung mga ginamit ko kaninang umaga. Barado ang ilong ni Kanami, ayan, sinipsip ko muna. Tapos, pinainom ko siya ng gamot, tapos binihisan siya kasi nakapantulog pa rin siya eh. Pagkatapos, kinuha ko yung mga sinampay sa taas. Tapos, kasi magtitiklop ako ng damit. Tapos, magsasampay na rin ako ng mga damit. Binanlawan ko na rin yung kaninang nisprayan ko. Tapos, ayan, sasampay ko na yung mga labahin. Titiklop na ako ng mga damit habang good mood pa yung isa dyan. Pero, syempre, habang ginagawa mo yung mga lahat ng gawain mo na yan bilang isang ina, inalagaan mo yung mga anak mo. So, yun. Multitasking. <laughs> Ganun nga. Yung mata mo, di ba, para kang banlag or ano, magkaiwalay. Kasi <laughs> yung isa nasa mga anak mo, yung tenga mo din nasa mga anak mo, tapos yung mata, tapos yung isa nasa ginagawa mo, kung ano man yung gawaing bahay mo.
Dalawa pa lang to ha. Paano pa kaya kung napakaraming anak ko katulad nung unang panahon na katulad ng magulang ko, 7 yung anak nila, di ba? I mean, meron silang mga tao sa paligid nila na makikipasuyuan nila o tutulong sa kanila. Pero may mga tao naman na walang-wala talaga sila. Meron naman mga tao na paminsan-minsan merong nag-aano ng tulong, di ba? Tapos yun na nga, bumaba na nga yung dalawa, nagising na nga kasi. Tapos, ayan, nilabas na agad yung mga laruan niya. Ayan, binihisan na siya ng ama niya. Tapos, di ba, kung anong gusto niyang almusal, minsan ako nag-aada, minsan yung ama niya. Tapos, maglilinis na din yan. Yung mga, may kota yan eh, sa mga alaga namin. Siya tagalinis doon. Hindi ko pinapakialaman yung space na yan. Tinawag ko siya para tulungan ako sa pagtabi ng mga winter na mga gamit namin. Yung mga futong, mga malalaking bedsheets, yung mga pang taglamig talaga. Kasi ngayon, may umiinit-init na, hindi namin kailangan yung mga ganong kakapal. So, nilabas ko na yung manipis na mga bedsheet. Tapos, ayan, gumagawa sila ng pancake together. Tapos ako naglilinis naman ako. Tinago ko na rin yung mga pang winter na mga damit ni... So, maarte nga sila ngayon, dalawa, dahil nga may sakit pa silang dalawa. Tapos, yun, dahil wala si ama bukas, kaya nag-prepare ako ng pang-diet. Charot, pang ano lang, yogurt lang at tapos may chia seed, yung mga ganun-ganun lang. Okay, hindi ko yung nagagawa mga once a month <laughs> or twice a month, ganun lang. Pag wala lang talaga siya. Pero noong April, madalas siyang wala. Okay, puro siya motor, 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 motor. Kaya ako, diet, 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 diet ako, char. <laughs> Hindi ako mapag-diet din talaga. Ang hirap mag-diet. Pero okay lang yan. Buhay pa naman tayo. <laughs> So, hugas ulit ng plato, mga pinagamitan nila. Tapos, ayan, kakain na kami ng tanghalian. Ay, hindi pa pala. Nag-iisip pa pala ako ng mga gagawin. Baka may nakalimutan kasi ko. Tapos, ayan, once in a while, paminsan-minsan, ay nilalaro-laro niya ako. So, habang ginagawa ko yung mga gawain bahay, nagmumultitasking, nag-aalaga ng mga anak, at nag-aasikaso sa bahay, sa asawa, sa mga anak, ay naglalaro din. <laughs> Tapos, ngayon lang ako nakapag-skincare. O, di ba, 6:20 ako bumangon, pero alas 10 na ako nakapag-skincare. <laughs> Inuna ko muna yung mga gawain. Ganun talaga ako. Di kasi ako makapagpahinga pag natapos yung mga gawain. Pinunasan ko na rin nga pala yung TV dahil puro mga laway at saka mga kamay ng mga batang to. Pati na rin yung mga salamin. Tapos, nilalawayan na ulit agad ni Kanami. Tapos, isasampay ko lang sa taas yung mga bagong laba ko lang ngayong araw na to. Yung kanina nilop ko kasi kagabi yun. Tapos, ang dumi ng puting sapatos ni Canon, kaya nilinis ko lang muna. At magluluto na tayo ng tanghalian. Feeling chef naman ang walang lasa magluto. <laughs> Tapos nito, ayan, magla-lunch break na ang iyong inday.
Ewan ko na ba yan. Ah, inaayos niya yung relo namin. Tapos, ayan, hinugas ko muna yung plato bago kumain. Ano ba naman ako? Napaka-OC. Tapos, ayan, kain na, kain, kain, kain. Tapos may tumawag. So, habang nakain, tawag naman, nakakaasar, char. Tapos, ayun. Tapos, nanghingi si Canon ng orange. Tapos, maghugas ako ng plato. Pagkatapos, pakainin ko si Kanami. Tapos, palitan ng diapers. Tapos, binaba ko yung mga sinampay ngayong araw at tiniklop ko na day. Tapos, naglambing ng isa dyan, ang ate. Kaya, magsusulat-sulat, drawing daw siya. Tapos, dalawa daw kami drawing-drawing. Kaya, ayun, keme-keme, drawing-drawing kami dyan. Pero, kapag nailigpit niya yung mga laruan niya at nailigpit niya naman, good job! Pero may isang bulinggit na gusto rin sumali pero hindi pwede, nagagalit ang ate. <laughs> Tapos may mali siyang ginawa kaya stop na namin. Sabi ko next time na lang ulit. Tapos lambingan, lambingan, lambingan. At pagkatapos ay snack time na nila. Pagkatapos, ayan, kung ano na gagawin nila, manonood ng TV, maglalaro, habang ako, mag-e-edit lang muna ako. Pagkatapos, hintayin ko na yung oras ng hapunan, tsaka ako magluluto na ulit. At kung ano-ano pa ulit. Okay? Pero, pag nag-ano na, ganyan na, 1 to 4. Ayan, minsan nagtitiklop ng damit, minsan naglilinis, minsan nakikipaglaro sa mga bata, minsan nag-aalaga sa mga bata, nagpapatulog, minsan naglalakad-lakad sa labas, minsan kumakain kami ng merienda, tapos minsan nagsasayaw-sayaw kaming dalawa ni Canon, minsan naglalaro kaming tatlo, tapos minsan nag-iiyakan kaming tatlo, <laughs> minsan nagsasabunutan kaming tatlo, ganyan. Ganun lang naman kami. Tapos, ano pa ba? Minsan nagliligpit ako, minsan tinatamad ako. Tapos, minsan nagluluto na ako ng maaga, iinitin na lang sa gabi. Minsan naman, hindi ko feel, kaya hinihintay ko mag-ano na yung oras ng kainan na, saka ako magluluto, ganun. Depende. So, hindi to sunod-sunod from step 1 to 10, hindi. Bara-bara or magulo yung ano ko, yung routine ko. Meron siyang yung parang ano lang, pattern lang, pero hindi ko siya nasusunod palagi, okay? Paminsan-minsan may mga bagay na nasusunod ko, pero paminsan-minsan depende sa mood ko, depende sa sitwasyon, depende sa mood ng dalawang maliit, at saka depende sa schedule namin sa araw na yon, okay? Madalas araw-araw ganito yung ginagawa ko, pero may mga araw na hindi ganito yung ginagawa ko. May mga araw na relax lang ako, at may mga araw na tinatamad ako, at may mga araw na ang sakit ng ulo ko, may mga araw na sobrang grabe ng postpartum ko. At Hindi ko nasusunod tong mga gawain na to. Okay. As in, wala talaga akong gagawin. Kahit yung iyak nila, hindi ko papakinggan. Ganon. <laughs> Ganon katindi. Okay, so, good mood lang ngayon, kaya nakapag-video.
At hindi ko na nga na-videohan yung iba. So, ayan, 5 or 5:30 na ata yung mahigit nung nakapagluto ako. Tapos, kumain na kami, diretso hugas na ng plato. Siyempre, may mga pahirapan pang pagpapakain dyan. Tapos, naghanda na ng pagligo, ng ofuro. Tapos, naligo na. Tapos, nag-skincare, kemerot. Tapos, naglinis konti ulit. Tapos, nag-ayos ng para bukas. Okay, mga ano lang, konting checking lang, ganyan. Tapos, bantay-bantay, alaga-alaga hanggang sa makatulog na mga bulinggit. Maaga sila natulog ngayon, alas 8. So, expect natin na maaga ang gising niyan bukas. At mag-isa na naman po ang iyong dakilang ina bukas. So, napagod na kasi ko kaya hindi na ako nakapag-video sa bandang huli. Palagi na lang ganun, pero hayaan nyo, sisikapin ko. Charot. Pero nakakapagod talaga maging isang ina. Pero masaya. Pero nakakapagod, nakaka-overwhelm. Pero, alam mo yun.